Dumalo si Senate Majority Leader Francis Tolentino sa ginanap na Anti-Drug Abuse Council Performance Award. Dito, pinuri ni Senator Tolentino ang 188 na awardees na tumanggap ng parangal sa naturang event na mula sa lokal na pamahalaan at mga non-government organization.
The awarding of drug abuse councils because you provide hope, but that's likewise the message for the Yuletide season. Again, congratulations to all the awardees. Your work has brought about real change.
Naniniwala si Senate Majority Leader Francis Tolentino na matutugunan ng kanilang napagkasunduan sa Bicameral Conference Committee na problema sa ipinagbabawal na droga sa bansa. Dagdag pa ni Tolentino sa kanyang naging talumpati sa 2024 Anti-Drug Abuse Council Performance Award na ginanap sa lungsod ng Maynila bilang guest speaker.
Bago po ako pumunta rito, nandun po ako guest speaker ng Philippine Electric Cooperatives. Bago naman po ako pumunta sa Philippine Electric Cooperatives, pinirmahan po namin kaninang umaga yung Bicameral Conference Committee Report.
Ayon kay Tolentino bilang majority leader ng Senado, nilagdaan niya ang 300 pages na BICAM report para sa 2025 national budget na nakatakdang ratipikahan ng dalawang kapulungan. Nakita anya ni Tolentino na may nalagdaan siya ukol sa budget ng prioridad ng pamahalaan ang paglaban sa illegal na droga, subalit hindi anya masabi ang kabuoang halaga nito.
As majority leader, I was privileged to sign more than 300 pages kanina. Isa-isa po yun, isa-isa po yun, isa-isa po yun. And I encountered several pages containing programs to combat drug abuse. Hindi ko po madetalye kung magkano ang ibinigay dahil ako po yung nag-handle ng budget ng DILG.
Tiwala ang senador na sapat na ang pondo ng pamahalaan para sa susunod na taon para labanan ang paglaban sa illegal na droga at ang pondo para sa operasyon ng Anti-Drug Abuse Council.
Sa maniwala kayo't sa hindi, the government will continue to ensure a drug-free environment, a drug-free society as an aspirational objective. Kung ang budget po ay kukulangin, kung ang budget po ay hindi sapat, naniniwala po ako sa pakikipagtulungan ng lahat ng mga mayors na naririto, lahat ng mga gobernador at Anti-Drug Abuse Council, we will be able to reach greater heights insofar as eradicating this menace in our society.
Ako, si Alfredo Patriarca, nagbabalita.
Sir, saglit lang. Oh, session na eh.